Halos mabilaukan daw ang mga kongresista nang malamang aabot sa 200 bilyong piso ang sobrang pondo ng PhilHealth noong nakaraang taon. Kung ganyan daw pala kalaki ang perang hindi nagastos, eh bakit hindi ito ipinantulong sa taong bayan? Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Nagulantang ang mga mambabatas nang malamang ang laki pala ng perang hindi nagagastos ng PhilHealth, gayong napakaraming Pilipino ang nangangailangan ng tulong sa kanilang hospital bills. Sa pagdinig kanina ng House Committee on Health, napag-alamang 173.4 billion pesos ang sobrang pondo ng PhilHealth noong nakaraang taon. Galing yan sa mga nakolekta nilang pera sa mga direct contributor.
Of the Konsulta package, providing 1,700 pesos per capita to each member availing of the Konsulta package, Mr.
Bukod pa yan sa higit 38 billion pesos na government subsidy ng PhilHealth at ang halos kalahating trilyong pisong reserve funds ng state insurer.
Chairperson. Thank you, Mr. Chairperson, honorable members of the committee.
Halos nanlaki tuloy ang mata ng mga mambabatas sa laki ng perang hawak ng PhilHealth pero hindi naman ipinamamahagi sa taong
By the board anyway, and that is something that is
Wala, mabibilaukan po kami dito.
bayan.
Katulad po ng PhilHealth, kayo PhilHealth, clearly nabibilaukan po kayo sa dami po ng pera na pumapasok sa inyo. Kami rin po dito, nabibilaukan po. Ang taas ng sinisingil ninyo. Pero bakit ang konti ng isinusuka ninyo sa tao, di ba?
Giit ni Marikina Representative Stella Quimbo na isa ring ekonomista, ang laki ng sinisingil ng PhilHealth, bakit hindi na lang taasan ang benepisyo ng mga miyembro nito?
To implement the automatic coverage of special 75.8.
Tutal, nag-uumapaw ang pera ng ahensya.
So hindi po COVID ang dahilan. So may
30%, Mr.
Sagot ng PhilHealth?
Chairperson. We have increased our benefit packages starting last year, and even recently, Mr. Chairperson, we have increased the case rates on bronchial asthma and neonatal sepsis. There are also still packages that will be increased this year, Mr. Chairperson, as well as increase in the benefits covering and undercovered by the Konsulta program.
Bukod dyan, pinuna rin ng kongresista ang laki ng sinisingil ng PhilHealth. Kung hindi aniya bababaan ang singil, edi suspindihin na lang ang pangongolekta para may dagdag panggastos pa ang mga manggagawa, lalo ngayong nagmahal ang mga bilihin.
Hirap ang taong bayan. Suspend premium payments. At matagal ko na sinasabi po ito sa inyo, lagi po ninyong tinututulan.
Kabilang yan sa mga pag-aaralan. Sa ngayon, inaprubahan na ng komite ang mosyon na udyukin ng PhilHealth na gamitin ang sobrang pondo nito sa automatic coverage para sa mga person with disability at mga sangguniang kabataan officials.
Mr. Chairperson, Mr. Chairperson. There's a motion by Honorable
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.